Pandikit.
Dito na naman ako, guys. Ayan o, mga parcel nagkakalat.
Hmm. Huwag mo tatanggalin man. Huwag mo. Bulala talaga. Hmm, batang to ah.
Ano yun? Paul, are you there? Ano
Ba't tumawag si Papa, ma?
Ah.
Ang sabi? Oh, ilaw.
Oo.
Oh, yeah.
Ano yan?
Pala ilaw.
I-adjust siya. Di battery, eh, mahal.
Ano ba?
May battery ka dyan ah.
Ay, ang cute.
Saan ko ilalagay itong mga ito?
Hindi, dyan mo muna ilagay.
Dito lang sa...
Pipiliin ni Nico yung hindi niya pa, hindi paparapol eh, yung mga kukunin niya. Kasi magpaparapol na ako para maging pera.
Mm. Mm-hmm. Oh. Wow.
Ngayon ka na magparakol?
Aroy!
Alam mo na kung saan. Alam ko ko na kung saan.
Oh, yung tsinelas. Okay, Nico naman. Bota ko eh.
Kay, kay Mama Gian, yung kulay black. Tapos ayun yung kay Kuya P.
O, diba? Ayan yung maganda. Oh, may laser.
Ano to? Ay!
Nasa laser oh.
Ayan, oh.
Ay!
Bongga. Ay, akala ko pa mura. Walang kakwenta-kwenta to. May size pa pala.
Bongacious pala, bongacious. Ayan, ganyan lang.
Kuya Beth,
Ah!
Mga ano?
siguradong sasama nun si Kuya Gab kasi paborito ka namin eh. Sa swimming pool sa birthday mo.
Hindi ko makuha yung iba. Hindi ko maabot.
Paborito mo kami. Alin?
Yung mga yun.
Ito oh.
Ang lahat yan. Paano ko to? Nakikita mo, kabango-kabango.
Ay!
Diba?
Dalawa lang. Ako, isa lang. Siyempre.
Diba, tapang?
Amoy ka mahal.
Hmm?
Ang lalaki yan oh.
Ay, kabango! Ala!
Tama nga na na.
Agtang na ano?
Friend.
Hindi.
Eh, kaamoy itong baka ito.
Oh.
Oo.
Ano, eto, ano naman to?
<laughs> Niisip ko nga rin kung ano yung kaamoy niya eh.
Ano to, Pibe?
Sa anay yan, ma.
Saan Lason yan!
Ah, saan? Ah.
Ba't mo hinawakan?
Ay, sa damo.
Lason yun.
Ito na, ma'am.
Sa damo.
Lason yun eh, LOla Beth.
Oo nga.
Ba't mo hinawakan? Hugas ka kamay mo.
Hmm, hindi ko alam. Hindi ko naman kinuha, hinawakan eh.
Hinawakan mo kaya?
Hindi, ibig ko sabihin, hindi ko naman inilabas. Parang ganda nito, Oko.
Kahit na! Pang Chinese yan.
Hmm, lalambot na.
Hmm.
Kasya ko nga yun.
O kaya nga. Sinukat mo na? Kasya mo to?
Hmm. Tingnan mo naman, oh. Ito, kasya mo.
Malaki. Siyempre, kakasya. Ah, double X L. Kasya nga. Parang maliit siya sa'yo.
Chinese eh.
Double X L na siya nito?
Hmm. Eh, tumumpo nga na dito sa baka.
Hindi man ata, hindi daw magbabakasyon sila, ah, si Nene.
Ayaw nila.
Ayaw daw ni Alejandro. Pero sa ano daw pupunta siya.
Sa?
Ayun nga, sasabay na lang ako kila Papa, sabi niya sa akin. Bakit ka ako, ano ah, hindi ka magbabakasyon? Sabi niya. Kinulong pa po niya. Sabi ko, ba't ayaw niya? Sabi ko, para maano yung ano mo, kako.
Dito yan, ma.
Yung baby. Yung baby. Baby.
Para, para ma-refresh kako yung utak mo. Wala, walang magagawin. Kung ayaw, di ayaw. Hmm? Underwear.
Under record.
Ito naman, halos walang amoy.
Ay, <laughs> cute naman.
Oh,
Kaso lang, ang liliit. Ang liliit ng underwear.
Kay Dat-Dat ko ibibigay yan. Para hindi puro regla yung ano niya.
Hmm. Liliit.
Pambata na may mga kinukuha mo eh. Tingnan mo nga.
Oo, X L na yan.
Tingnan mo nga, ma.
Mga Chinese lang kasing size.
Kalaki pa mo ng balakang ni ano.
Ang liit.
Oo. Ayan.
Siya kay Dat-Dat yan.
Hmm.
Mga panty niya, no guard.
Ayoko na.
Yogurt.
Ayoko nang mga ganun. Mas gusto ko pa nga yung ganito. Ito na nga lang yung mga ano ko, yung, yung parang cycle. Cycling, cycle. <laughs> Oh, dito to. Dito na. Ah! Ay, akala. Palda pala to. Ay, kasyang-kasya kay Nene to.
May bibigay pa ako dyan kay Nene yung pang bra na pang ano, pang nursing.
Adult.
Oh, ah.
Mukhang masarap to, alam mo.
Ay!
Ano ite?
Pang beach yan. Pang beach ni Mami.
Pang-beach ni Mami? Paano pang-beach?
Pang beach niya.
Ah, okay.
Mami, kailan dadating ang swimming pool?
Bitaw mo nga! Para makita ko!
Kailan darating yung pool?
Anong kailan darating yung pool?
Na, nag, nag-request siya ng pool eh.
Hindi nyo na inano yung <laughs> laro nyo ah. Yan, pili na, pili.
Ayan o, Lola Beck.
Wow! Ano naman ito?
Pag dumating si Mami.
Doble-doble. Chinese color.
Tignan mo nga akong gunit ng ano, si That's That.
Color. Ano?
Ballpen. Pipirma ako sa malinis na papel.
Bakit?
Sa ukat daw niya.
Ayan.
Ito na ito.
Oh, pentouch na para malaki.
Okay, magbababay na tayo.
Oh, hindi. Iya ano.
Ay, babay na!
Sign ka.
I-scan. I-scan ulit.
Bye-bye! Kita ka? Bye-bye na! Bye-bye! Wag.